Isa pa sa awardee ng Box Office Hero Award ay si Vice Ganda para sa pelikulang And the Breadwinner Is. Swerte raw yata siya sa mga award na walang gender ang titulo. Binakbakan din kasi niya ang mga nanlait sa kanyang pelikula na kung bakit nga ba ay laging nangunguna ang mga ito sa takilya para panoorin ng mga tao at pami-pamilya. Roll VTR.
Mataas ang kilay, maraming nagkukwestiyon, bakit daw laging maraming nanonood ng pelikula ko? Eh para sa mga ilang kritiko at para sa ilang mga feeling mas magagaling pa sa kritiko, <laughs> sa mga umaarting kritiko, ang mga pelikula ko daw ay walang kwenta, walang katuturan, slapstick, kachipan, puro kabaklaan, puro kabaduyan, bakyang-bakya. Pero bakit patuloy na pinipilahan ng mga pelikula ko? Dahil ang mga pelikula ko po, kahit hindi masyadong pumapasa o hindi pumapasa sa panlasa ng mga kritiko, ang pelikula ko ay nagsisilbing pangtakas ng napakaraming pangkaraniwang masang Pilipino. Yung pelikula ko po ay ginagamit ng napakaraming masang Pilipino para maging instrumento para sila ay tumawa panandalian, tumawa, humagalpak hanggang sa makalimutan nila ng ilang segundo kung ano yung masakit, malungkot at mahirap na sitwasyon ng kanilang pamumuhay araw-araw. Maraming Pilipino na patuloy na pupunta sa sinihan para silipin at panoorin ang pelikula ko at pagtawanan ako para kahit papano makalimutan nila yung lungkot. Para kahit papano makalimutan nilang ang dami nilang problema. Para kahit papano makalimutan nilang malapit na silang mawalan ng pag-asa dito sa Pilipinas. Yun po ang isa sa mga dahilan, feeling ko, kung bakit nanonood pa rin sila ng pelikula ko.
Ayan, mukhang may pinaghuhugutan talaga yung mga ano, ng mga bitaw na mga salita ni Vice. Dahil alam naman natin na kung sino yung mga pinariringgan niya, yung mga kritiko na nagsasabing basura ang kanyang ano, pelikula. Di ba may mga ganyan?
Kasi palagi na lang, ano, palagi nang sinasabi na walang kwenta ang mga pelikula niya, di ba?
Oo. Oo. Correct. Oo.
Mga ganon.
Pero actually, yung nga nagsasabi na walang kwentang kanyang pelikula, pero tingnan nyo, in fairness kay Vice, wala pa siyang flop. China Amores na pelikula, lahat kumikita, di ba?
Oo.
Mula sa una niyang pelikula na
Oo. Na five, ano, yung kay Roderick Paulate,
Oo.
Petrang Kabayo.
Petrang Kabayo, di ba?
Oo, correct.
Correct.
Yun, mula yun hanggang ngayon talaga. At kapag ka may film pa siya, laging box office, laging top grosser. Ay, hindi. Meron siyang isang movie na naabutan ni ano,
Aga Muhlach.
Oo, meron.
ni Aga at saka ni Nadine
Si Aga Muhlach ang nag-number 1.
Oo.
Samonte. Ay, Nadine, si, ano, Miracle in Cell number
Cell number ano ba yon? Oo.
Yes.
19 at saka Deleter.
19 o 7?
O whatever the number.
<laughs>
Pero yun nga naabutan ni Aga Muhlach, di ba? Tapos meron pa yung Deleter yata.
Mm. Oo, delete.
Pero still, lagi namang pinipila sa takilang movie ni Vice.
Oo.
Kahit sabi, chipipan naman movie na yan. Ay, ano yan?
Wala, ano, pangit, basura, pero pinapanood ng mga tao.
Pero oo,
Pero tama si Vice na kaya pinapanood. Kasi di ba tayo, hanggat maaari, o gusto natin lagi tayong masaya, di ba?
nakaka-relate yung masa. Nakatawa.
Pag nanonood ka ng comedy films, kung may problema ka, ay, may saan yung problema mo dahil matutuwa ka sa pelikula. Di ba? Kahit sa may slapsticks, gawa-gawa na noong pelikula.
Hindi ka, oh. Hindi kasi na-entertain kasi yung mga tao.
Oo.
Kaya inuulit-ulitin nila na panoorin mga pelikula ni Vice, di ba?
Correct. Okay, abangan nyo rin, di ba?
Oh.
Kasi ito na namang Metro Manila Film Festival.
Oh. May pelikula
Meron na naman
Meron na naman siyang
siya.
siya.
pelikula.
At ang title ay
At malalaman na Call Me Mother.
Call Me Mother.
Tama ba?
Call Me Mother.
Alam mo yung kanta, Call Me Baby.
<laughs>
Yung ganun, di ba? Call Me Mother.
Oo. Let's Call Me Maybe, ganon.
Pero ito, dati, kalaban niya si Nadine sa Lustre.
Oo.
Ngayon naman, magkasama na sila sa pelikulang Call Me Mother. Di ba?
Nagkaroon na ng collaboration sina Vice Ganda at Nadine
Correct.
Pero alam mo, sa lahat ng mga nanalo kagabi, pinakamabang speech yung kay Vice Ganda.
Lustre. Mm.
Yes.
Talaga, tignan mo niya, 6 minutes yata eh.
A total of ano, 6 minutes, oo.
Talaga, for sure, i-edit siya.
Pero kasama yun sa pag-akyat.
Oo.
Oo. So, bali yung pagsasalita niya, mga nasa 5 minutes.
Eh, yung pagbaba niya,
Kasi yung pagbaba, mga 1.5 minutes.
Since ang Eddies Awards, syempre, di ba, ayan ay ang mga nandyan organizer niyan ay binubuo ng mga editors,
Oo.
mga kaibigan natin, oo.
di ba? Mga kaibigan natin, mga editors. Kaya for sure, i-edit, since editors sila, i-edit, edit nila sigurado yung speech si Vice Ganda.